May fake na rigod ti biag. O awan dituyin. O nakita nakita lati naglako di e... naglako lang nganan. O. Basitan. Basiten. Mm. Nawa ti naglakon. Mm. O oh, naglako ti e karna dituyin. O. Karingod. Karingod iti biag. O. Ate karingod ti biag ngan ni. Awan ni. Eh. Naibiyo kan Brad Bong. Marigatan da pa lang aglakot ti karne. <laughs> Ore nagpintas, ni kita nya dagiti karne dagat nag-oobing pay ket anda pa makalaklako. So giin nanos tay lang. Awan ni nawanti paglaklakwanen mi oh. Jak na nya ti rason, no di sakit o oh, hammat nga sakit siguro. Lim-lima lang dito ay palengken.